Magandang araw po. Ako nga po pala si Aldrea C. Gamalo at sa video na ito ay ibabahagi ko ang aking mga mahahalagang natutunan sa aking asignaturang kursong Historikal sa Pag-unlad ng Wikang Pambansa mula sa ating mga synchronous at asynchronous na aralin. Sa loob ng semestreng ito, mas lalo kong naunawaan ang kahalagahan ng ating wikang pambansa. Hindi lamang bilang wika ng pakikipag-usap, kundi bilang simbolo ng ating pagkakilanlan at pagkakaisa bilang mga Pilipino. Isa sa mga pinakamahalagang aralin na aking natutunan ay pinagmulan at kasaysayan ng wikang Pilipino. Natutunan ko kung paano nagsimula ito mula pa sa mga katutubong wika bago dumating ang mga mananakop at kung paanong dahan-dahan nabago at umunlad ito sa paglipas ng panahon. Mula sa panahong Espanyol, Amerikano, hanggang sa panahon ng kalayaan. Malinaw kong nakita na bawat yugto ng ating kasaysayan ay may malaking ambag sa pagkakaroon natin ngayon ng isang pambansang wika. Naging malinaw din sa akin ang mga batas at patakarang nagpatibay sa wikang Pilipino, tulad ng Constitution ng 1935, 1973, at 1987, kung saan tuluyang kinikilala ang Pilipino bilang ating wikang pambansa. Dahil dito, naunawaan ko na ang wika ay hindi lamang kasangkapan ng komunikasyon, kundi isa ring pundasyon ng ating pambansang pagkakaisa. Sa wika ng synchronous session, natutunan ko ang halaga ng talakayan at pagbabahagi ng ideya. Ang pakikinig sa aking mga kaklase at guro ay nakatulong upang mas maging malinaw sa akin kung gaano kalawak at kalalim ang kasaysayan ng ating wika. Samantala, sa asynchronous o independent learning, natutunan ko kung paano maging responsable sa sariling pag-aaral. Ang pagbabasa ng mga artikulo, panonood ng mga video, at paggawa ng mga refleksyon ay nagpatibay sa akin pag-unawa sa papel ng wika na ating lipunan.
Sa kabuuan, ang kursong ito ay nagturo sa akin ng pagmamahal at paggalang sa wikang Pilipino. Napagtanto ko rin na bilang isang maging guro, mahalaga na maipasa ko rin ito sa aking mag-aaral kung gaano kahalaga at paggamit at pagpapayaman sa pagmamahal ng ating sariling wika. Dahil kung patuloy nating iingatan at gagamitin ang wikang Pilipino, patuloy din nating pinatatag ang ating pagkakilanlan bilang isang Pilipino. Maraming salamat po at mabuhay ang wikang Pilipino.